Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at syempre po narito na ang mga 4-digit lucky numbers na inaabangan po bawat bansa at bawat mga kalaki natin ano po. Ito na po ang 4-digit lucky numbers, kunin mo na, umpisahan po natin sa Korea, 9123, Germany, 7398, Italy, 6605, Japan, 313 3137, Saudi, 8862, Alaska, 2693, Las Vegas, 8474, Israel, 1182, Texas, 9296, China, 7288, Singapore, 3141, Hong Kong, 7649, Dubai, 2128, Malaysia, 8509, Taiwan, 3433, Thailand, 1562, Philippines, 7759, India, 1286, New Zealand, 6469, Australia, 2392, Mexico, 8177, Canada, 1215, at Greece, 9297. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong 2 p.m. Abay, ano pang hinihintay mo ha? Dapat po nakarambol yan ha. Pati po yung mga 2-digit, 3-digit, pag nagbigay po ako niyan, i-rumble nyo po. Good luck mga kalaki, laban na, mananalo tayo. Claim it.